What's up, guys?
So, kamusta ang life at buhay natin dyan? We are Group 2 and this is the
Leak Podcast!
Magandang araw, mga kababayan! Kumusta? Ngayon, sa episode natin na ito ay pag-uusapan natin ng isang maingay na issue.
Uy, ano yan?
Ito nga ay napapanahon. At tingin ko naman ay siguradong makukuha ang interest nyo. Kaya hindi na ako magpapakatagal pa. Ako si Jeanette.
At ako naman si Renzi and this is the CURE'WrapTalks by Leak Podcast titled Ang Paglalantad sa Likod ng Suhol.
Anong suhol yan? Samahan niyo nga kami sa usapang makabuluhan pero masaya pa rin pakinggan.
Alright! Alam mo, Jeanette, ang pag-uusapan nga natin ngayon ay medyo lilihis sa mga nakaraang episodes kung saan puro na lang kasakiman at kasamaan ng mga politiko ang main character.
Grabe nga naman kasi talaga, no? Nakarindi na at over na sa corruption. Ay nako, flood control na naman. But wait, hindi ito tungkol sa baha lang. Pag-usapan at makakausap.
Makakausap?
Yes, makakausap nga din natin ngayon ang isa sa mga matunog ang pangalan, hindi dahil kurap, dahil sa paglalantad niya sa mga suhol na nagaganap.
Sino ba kasi yan?
Wala ngang iba kundi yung mayor ng Baguio City, si Mayor, sino nga ulit yun? Benjamin Magalong.
Ay, we, andito siya?
Oo, maya-maya lang after ng introduction.
At meron pa ang isa, which is si Mang Tonyo. Siya ay isang ordinaryong mamamayan na lubos na naapektuhan ng mga ghost flood control projects sa Bulacan.
At maya-maya, di ba, nandito na si Mayor Magalong at si Mang Tonyo. Baka raw magpakita ang isa sa mga nawawala at pinaka nakaintrigang pangalan ng politika, si Congressman Zaldy Co.
Wait lang, Jeanette. Totoo ba to? Akala ko urban legend na siya. Parang white lady ng Baguio at sa may Balete Drive.
Oo nga no, <laughs> baka hologram lang yan. Pero kung totoo man, aba, miracle of the year to do.
Mga kapod, kapit lang. Kasi kung baha ng pera at proyekto ang pag-uusapan, sigurado may aagos sa kaalaman at katotohanan.
Ready na ba kayo, mga kapod? Ngayon, kasama na natin si Mayor Magalong. Mayor Magalong, salamat po sa oras ninyo.
Welcome po, Mayor. Napakalaking bagay po ng pagpapaunlak ninyo sa aming panayam. Uy, ang lalim!
At ngayon nga, nais namin pag-usapan ng, syempre, very issue.
Very serious!
Very demure.
Ay, hindi yun!
Ito yung issue tungkol sa flood control at kung paano ninyo isinusulong ang good governance as a whole.
Salamat din. Alam mo, no, ang flood control project, hindi lang yan tungkol sa dike, sa kanal, o semento. It is about integrity and system, no? Kapag may tagas sa sistema, kahit gaano kaganda ang plano, lulubog pa rin ang tiwala ng tao.
Oh, ang ganda niyan, Mayor. Parang sinasabi ninyo, kung gusto mong pigilan ang baha, ayusin mo muna ang agos ng pamahalaan.
Exactly. At gusto ko ring linawin, no? May mga proyekto talaga na hindi pinag-isipan. Alam ko yun since I was a CIDG chief before. At katulad ng ilang flood control projects na ipinatupad dito sa amin, some flood control projects were implemented without proper study and coordination. They were half-baked and instead of helping, they worsened the situation.
Paano yun? Half-baked? So, ibig sabihin, Mayor, kahit may pondo, kung walang maayos na plano katulad nung nangyari at integrity, sayang lang lahat talaga, no?
Tama. Hindi sapat ang magpatayo lang. Kailangan siguraduhin mong tama ang direksyon, tama ang datos, at tama ang intensyon. Kaya ako naniniwala, transparency and discipline, no, are the real foundations of flood control.
Grabe, Mayor. Sana lahat ng opisyal ganyan mag-isip. Hindi lang puro matapos ang project, kundi para ito'y maging kapaki-pakinabang talaga.
Yun no, kasi nga sa huli, ang tunay na proyekto ng gobyerno ay tiwala ng mamamayan, no? Kapag half-baked ang serbisyo, buong tiwala ang mawawala.
Grabe, sobrang ganda ng napakinggan natin kay Mayor Magalong. Yung iba nga, di ba, flood control daw, pero finand control kasi nilagay sa bulsa nila.
Mga kababayan, ito na ang moment. After months of mystery and memes, live daw sa studio si Congressman Zaldy Co.
We, hindi ba yan deepfake? Hindi yan AI?
Hindi raw, may post, may passport, at may pending case.
Grabe! Ay, akala ko urban legends ka na, Congressman. Saan ka ba nagtago? Sa ilalim ng dike? O sa tuktok ng budget insertion?
<laughs> Hindi naman. Nag-meditate lang ako sa Switzerland para hanapin ang inner peace at outer accounts, ay este accountability. Anyway, without further ado, magandang araw po, no? Nandito ako para linawin na hindi po ako nawawala.
Sa totoo nga ay nakatutok ako sa flood control issue na yan.
Perfect! Global citizen!
Ah, flood control project pala talaga. Control ng flood o ng pondo?
Hindi naman. Sinasabi ko lang na transparency is just like a water. Kapag masyado mo binuksan, baka matuyo ang dam.
O baka malunod ang katotohanan, sir.
Pero sir, sa totoo lang nga, paano po yung mga issue ng ghost projects?
Ay, hindi yan ghost. It's called invisible innovation.
Wow, new term! Invisible innovation! Dapat yun ang title ng thesis sa BS Corruption Management.
Pero sir, paulit-ulit, seryoso na. Anong masasabi niyo sa mga kumakalat na memes na parang, "Where in the world is Congressman Co?"
Ay nako, hindi totoo yun. Nandito lang ako, nagtatago sa good governance.
Wow, may ganun palang lugar. Libre ba kuryente doon o covered ng confidential funds?
Pero sir, sa totoo lang, marami pa rin gustong marinig mula sa inyo tungkol sa issue ng flood control.
Alam nyo, may simpleng solusyon dyan. Honesty. Kapag tapat ka, kahit bumaha ng paratang ay hindi ka lulubog.
Ah, ay gusto ko yan. Pwedeng pang-quote. Honesty, your best flotation device.
Kaya sa mga kabataan natin, tandaan, kung gusto mong magtagal sa politika, huwag kang mawala sa mapa. Lalo na sa mga ethics committee.
Sir, last question. Ano bang mensahe ninyo sa mga batang gustong magpolitika?
Mga anak, kung mawawala man kayo ay siguraduhin may living statement at trust fund.
<laughs> Grabe naman sa may living ano, grabe naman, over naman. Mga kababayan, comedy man to pero may katotohanan. Kung may good governance, hindi natin kailangang maghanap ng ating mga leader kasi mararamdaman natin sila sa serbisyo, hindi lang sa headlines. Congressman Zaldy, final message po.
So masasabi ko lang, no? So simple lang, good governance is starts with good leaders and good citizens. Kailangan natin magtulungan.
Thank you po, Congressman Zaldy Co.
Let's welcome naman po natin ngayon si Mang Tonyo.
Welcome po, Mang Tonyo. For context lang po, si Mang Tonyo po ay isa sa mga magsasakang pinaka naapektuhan ng Ghost Flood Control Project at nakatira po siya dito malapit sa dike na itinayo dito sa May Bulacan.
At hindi lang din yon, mga substandard at minsan ghost project pa ay tuwing mga sakuna at bagyo ay labis siyang apektado at ang kanyang mga kababayan.
Ayan, welcome po, Mang Tonyo. Ano pong masasabi ninyo?
Hello po sa ating podcast. Mang Tonyo po, isang magsasaka. Thank you sa pag-imbita niyo sa akin sa podcast niyo dito.
Walang anuman po yun. And let's go to the topic na nga po. So, Ano po yung masasabi niyo po sa flood control projects na nabuo or naipangako sa inyong lugar?
Ayun nga, dito sa may Bulacan is ano, marami silang ano eh, marami silang plano at ano, naipangakong mga flood control project, and may mga nasimulan naman, ano lang, para sa mga viewers lang is may mga nasimulan naman na flood control project, pero ano siya, hindi rin siya nagtagal kasi yung ginamit na materyales is substandard.
Oh, by substandard po, you mean po parang low class talaga yung mga pinalit nila sa mga ginawa nila.
Yes po, low class talaga siya kasi ano, wala, hindi siya nagtagal and ano, kapag may sakuna is agad din siyang ano, na nasisira, natatanggal and hindi niya na-serve yung ano, purpose niya.
Nakakalungkot po na sabi nga sa balita, hindi lang milyon, kundi bilyon ang nasayang sa project na yon.
Ayun nga din, kanina sa mga napanood ng viewers, nakasama natin dito si Mayor Magalong, which also talks about the flood control na sa likod ng suhol ay nanonormalize na nga yung mga ganitong kababuyan sa gobyerno. Mang Tonyo, talagang mahirap po yung dinanas at patuloy na dinadanas ninyo sa mga ganitong issue at sitwasyon, no?
Yes po, dalangin ko lang po na sana dahil nga nabuksan, na open yung issue na to is hindi lang siya magstay as is na napag-usapan lang na makakalimutan din after ng ilang months kapag may mga bago ng issue. Kundi, ano siya, mas masolusyonan, maayos, and sa tingin ko yun din naman ang gusto ng mga kasamahan kong magsasaka para sa mga flood control project dito sa, di lang dito sa Bulacan kundi as a whole sa ating bansa.
Tama ka po dyan, Mang Tonyo. Hindi lang dapat ma-open ang issue na ito, kundi maaksyonan at masolusyonan. Salamat po sa pagpapaunlak sa aming podcast, Mang Tonyo.
Salamat po.
Thank you po, Mang Tonyo. Salamat po.
Thank you po. Thank you po.
Thank you, thank you. Alright! Basahin naman natin ngayon ang mga kuda ng Keyboard Warriors. From No to Ghost Projects. Yan ang aming butihing mayor. Sana katulad niyo lahat ang politiko.
Sana nga, sana all. Ito naman mula kay @HopeYouthPH. Scholar ng Bayan, ngayon ay lumalaban.
Ngayon ay lumalaban. At ito naman, from #Vico, palit ka na CP. Imbes sa overbake, half-baked.
Grabe naman, pinagpapalit ng CP si Mayor Vico. Mula naman kay at bakit ngayon ka lang, Zaldy Co? Nasaan ang hustisya? Mas maganda pa ako sa mga nepo babies na masagana sa buhay.
Ew.
Ew!
Ito naman mula kay @pababy, hindi nepo baby, LF high waist pants.
Ay, wala kaming ganyan dito ba? Nanakaw mo naman kami ng ano, live selling.
At dyan na natatapos ang isa na namang makabuluhang usapan dito sa ating podcast.
Lubos kami nagpapasalamat kina Mayor Magalong at Mang Tonyo sa kanilang oras at katapatang ibinahagi ang kanilang karanasan. At syempre sa inyo mga kapod na patuloy nakikiisa sa laban para sa katotohanan.
At syempre, salamat din sa pagpaparamdam ni Congressman Zaldy Co, kahit isang cameo lang damang-dama.
Tandaan na ang suhol ay hindi solusyon. Ang katapatan at malasakit, ayan ang tunay na serbisyo publiko.
Hanggang sa muli dito sa Leak Podcast, CURE'WrapTalks, ang paglalantad sa likod ng suhol. Tandaan na kung saan ang katotohanan
ay hindi kailanman lulubog sa baha ng kasinungalingan.
Bye-bye! Woo! Over!
Benedict, no?
O ya, tagasan ka po?
Taga Bulacan na. Bulacan na, di ba?
Magkano po halaman?
60 lang.
Alright, tara, bilhin ko na yan. Sama ka sa amin na mabilis lang to. Ano pala pangalan mo ya?
Sige. AJ.
Mang Tonyo ko na ngayon ah.
Mang Tonyo. Sige.
Bilhin nyo na yung pusa.
Kuya, ano yung binibenta mo?
Oh, pusa. Ninanakaw yung galunggong namin. Sa inyo na lang. Bilhin nyo. Mura lang.
Magkano? Magkano?
1K.
Mahal naman yun. 1K. May lahi ba to?
Meron.
O sige, bilhin ko na. Basta sama ka sa akin mamaya.
African. Saan?
Ano nga palang pangalan mo?
Benedict.
Benedict. O sige, ikaw na ngayon si Zaldy Co. Sama ka sa akin. O yan, suot mo yan, tapos suot mo to. Tara na, let's go. Kawawa naman to. Ba't kaya nandito to nagkakalkal ng basura? Ya, ba't nandiyan kaya?
Mamasura, te.
Bakit?
Bankrupt ako, te.
Bankrupt? Ano ba business mo?
Di ko rin alam, te. Basta bankrupt ako, te.
Ya, ano pangalan mo?
Andre.
Ano na una, itlog o manok?
Huwag niyo ako istorbohin.
Kuya, huwag ka gagalaw kung gusto mo maging model. Ay, hindi siya gumagalaw, te.
Huwag ka magsasalita kung gusto mo maging model.
Ay, hindi din siya nagsasalita talaga, te. Gusto niya talaga, te. O sige, dahil dyan, suot na natin sa kanya to. O, dali. Suot. Yan. O sige, pwede ka nang gumalaw. Ngayon, ikaw na si Benjamin Magalong. Tara na, let's go. We. Ay, andito pala siya. Grabe, akala ko naman over. Ah, sayang naman yung effort ko!
Ang cute!
Parang kasing palaka. Sabi tumayo lang, tapos ano?
Baka mo ba, ano? Wait lang, last na to.
Alas na to. Last na to.
Kalpak yung magkakamali ah.
Last na to. Last na to.
Kalpak magkakamali.
Last take, last take.
Go. Di ka kaya magkakamali ah.
Game.
Go.
Let's welcome naman po natin si Mang Tonyo.
Be, hindi ka pumasok. Let's welcome
CURE'WrapTalks, ang paglalantad sa likod ng suhol.
Tandaan!
Wala pa na!
Wala pa, wala pa. Wala pa.
So,
Facebook.
Anong mga comment
Ito na, magbibideo na tayo.
Hello po.
Matagalan yung mabawi ni ngayong matagal.
Ay, kawawa naman to. Ba't kaya to na, ano, nangangalakal dyan?
Bankrupt pa kasi.